Takot ba kayo? Huwag kayong matakot. Dahil ang demonyo puno ng takot. Amen! So, salamat sa inyong pagbisita. At yung kapatid natin na sumigaw ay hinaharas po siya ng kaaway natin. No? So, before ako mag-bless sa mga religious items ninyo, Satan is real. No? Satan is real. So, yung mga hinaharas ng demonyo, mga kapatid, as long as they are conscious, as long as they are conscious, ibibigay ko po two species po. Ang katawan ni Kristo at ang dugo ni Kristo. No? Kapag makatanggap sila doon, especially the grave oppression. Ano yung grave oppression? Ang grave oppression is partially possessed, not totally possessed. Okay? Yung sumigaw kanina, partially possessed, grave oppression po yun. At pinaprocess pa natin siya dahil hindi po madali ang pagpalayas ng mga demonyo sa loob ng katawan. Kanina po, may dalawa po akong sinusulim from Bicol. No? From Bicol po. At bumalik siya ngayon dahil hindi pa nawala yung... Nung una namin siya dineliverance, then nagmadali siya, umuwi siya, and then ngayon pa siya bumalik. At after daw deliverance namin, first time pag deliverance ko sa kanya, ay nag-discharge siya ng maraming tahop. Anong Tagalog ng tahop? Ah? Tahop din? Tahop din. No? <laughs> At ang baho! <laughs> So ngayon, pinaprocess natin siya. Just imagine ha, maraming beses siya after deliverance, maraming beses siya tumatai ng tahop. At yung tahop, walang tae. No? At ang baho! No? From Bicol po siya. So dito makikita natin mga kapatid, totoo na biktima siya ng barang. At kapag pupunta siya doon, kung ganitong senaryo, kapag pupunta yung mga pasyente natin katulad dito, sa doktor, walang findings po. Walang findings, no? Dahil mamaya ay isi-share ko po yung detalye sa kanyang storya sa sunod na mga araw. Dahil ito po ay totoo na may demonyo.
At sila po ay laging sumusunod sa atin. At alam nyo, yung empowerment natin sa buong araw, makatulong po yan sa atin. Bakit? Empowerment po yan. Ano ba yung objective namin? Bakit ini-empower kayo during sa series of catechism kaninang umaga? Para maging dependent kayo. Kanino? Sa Panginoon. Because God is present everywhere. Well, Father Darwin is limited. Kung nandito ako, wala ako doon. Kung nandun ako, wala ako dito. Ang good news ko sa inyo, kung tawagin niyo ang Panginoon, He is with you. Amen! Natutuwa ba kayo ngayon? No. So ngayon, natanggap na ninyo, yung iba nakatanggap ng Sacrament of Confession. And then magpatuloy ako magpakumpisal mamaya. And then mag-anointing of the senses ako mamaya. Anointing of the sick mamaya. Walang bayad po, libre. Yung Eucharist, libre. Hindi mabili natin <laughs> yung Eucharist. Walang kapantay na pera yon. Ang may-ari sa lahat yon. The creator of all things. Yung tinanggap ninyo. At ito yung gusto ko na gawin ninyo sa mga hinaharas ng mga demonyo or sa mga may malubhang sakit. Make a good confession. Make a regular confession. Pangalawa, receive the anointing of the sick, lalo-lalo na yung may grabing sakit. Pangatlo, receive the Eucharist daily. At kung natural yung sakit niyo, listen to your doctors. Take the medicine prescribed by them. Dahil makatulong sa atin yon. Okay? Pero kung yung sakit mo ay walang findings, walang diagnose, lumabas ka na sa ospital. <laughs> Hindi po natural yung sakit mo. Punta kayo dito buong pamilya. Bakit? I-empower namin kayo. Kayo na po ang magdeliveran sa bahay ninyo. Magkasama ang buong pamilya po. At i-renounce ninyo lahat ng mga non-Catholic practices, non-Catholic beliefs. Uy. At bawat pamilya may aklat ni Father Syquia. Yung itim or ka Father Referger, yung blue, bawat pamilya may isa nun. Bakit? Marami tayo. At pagstudihan nyo po, basahin nyo po yung <laughs> mga ano nakasulat sa aklat. Dahil sa pagragdag sa ating kaalaman, how to use it, marami tayong matutulungan. Amen?
At kayo na po ang mag-deliverance sa bahay ninyo. Pwede nyo i-deliverance yung family members ninyo, yung anak ninyo, yung apo ninyo na may sakit bago nyo dalhin sa ospital. Shh, atin-atin na ito ha. Makasave kayo. Di ba, pumunta ako sa Amerika. Pagpunta ko sa Amerika, may buong pamilya sumusundo sa akin. First time pa ako nakapunta sa Amerika, sila pala ay laging nanonood sa YouTube channel natin. So ngayon, dito muna tayo sa YouTube channel nagla-live, no? Dahil naiwanan ko na yung YouTube channel natin. So dito tayo nagla-live sa YouTube channel natin ngayon. Yung live ko lang sa Facebook, yung Gospel Reflection ko lang. And then Martyr of the Day, no? Yung mga martir, no? So ngayon, ano nangyari mga kapatid? Sinalubong ako nila. Saan ka ba, Father? So yung kasama ko ay kino-communicate nila. Buong pamilya sila sumusundo sa akin, sumasalubong sa akin. Alam nyo, yung tatay, nagkasakit pala. At yung sakit niya, yung tiyan niya, ay grabe yung sakit. Parang ulcer. So, tumatawag sila ng 911. Diba? Advanced na sila doon. Medically, scientifically, advanced na advanced na sila doon. Pag uwi nila, pag rating nila sa ospital, normal! So, pinauwi sila sa doktor. Buti na lang, na-empower sila tulad ninyo ngayon. Nakikinig sa catechism. So, anong ginagawa nila? Dito lang sila nagpa-bless online. Kumuha sila ng tubig, asin, olive oil. Online lang. Dahil hindi pa naman kami nagkita. Wala namang pari mag-bless doon. Pero ang katunayan, lahat ng pari makabless sa mga sacramentals. Pero bakit ang mga pari hindi mag-bless sa asin ninyo? Sa olive oil ninyo? Bakit? Hindi kami tinuruan sa seminaryo. Pero tinuro ito sa ating inahang simbahan. Lahat ng pari makabless niyan. Amen. Tulungan nyo ako. Turuan natin yung mga kaparian natin, ha? Sino nang nag-bless sa tubig? Yung mga albularyo na. Bakit? Hindi nag-bless sa mga pari. Totoo, hindi? <laughs> Huwag niyong awayin ang pari. Katikais lang. <laughs> Hindi ito naturo sa amin. Sa seminarista pa kami. Sa seminaryo pa. Pero tinuro ito sa inang simbahan natin. Natutuwa ba kayo ngayon? Amen! Anong nangyari? <laughs> Sabi ng tatay, alam niyo, Father, Pinapractice namin yung cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, and sacramentals. Hindi naman ako pumunta doon. Nanood lang sila. And while nanonood sila, na-empower sila. Ginawa nila ang dapat gawin. Ano nangyari, mga kapatid? Dineliverance niya. Ang asawa niya ang nag-deliverance sa kanya, sa sakit niya. Hindi pa natapos sila pag-deliverance, sumuka na siya at completely healed siya. Wow! Psst, natutuwa pa kayo ngayon. <laughs> At sana po ha, i-deliverance niyo yung bahay ninyo, lahat ng mga non-Catholic practices, non-Catholic beliefs, non-Catholic rituals, i-renounce ninyo. Hindi naman ako ang nag-deliverance sa kanya. Sino? Asawa niya. At alam nyo, yung asawa naman niya, yung sakit niya ay pumunta sa asawa niya. Sumakit naman yung tiyan. Hindi mo na sila na tumawag ng 911. Alam na nila. So Father, ako na naman ang nag-deliverance sa asawa ko. Hindi pa natapos ang deliverance, Father. Completely healed na ang asawa ko. Uy. Yan ang sakripisyo ng team natin. Ini-empower kayo. Bakit? Minsan, hindi minsan, oftentimes, dependent kayo kay Father Darwin. Totoo, hindi. Dependent kayo sa team. No, it is not good. You should be dependent on God, not to us. Amen. Natutuwa ba kayo ngayon? <laughs> So ngayon, dahil magsimula tayo exactly 2, mag-bless ako sa mga religious items.